Sa isang maliit na bayan ay may dalawang magkaibigang estudyante na palaging magkasama. Ang isa ay si Francine, isang dalagang may matalinong isip at malambing na mga ngiti. Ang kanyang best friend naman ay si Alisa, isang masayahing kasama sa hirap at ginhawa. Sila'y magkasundo sa lahat ng bagay, kahit sa mga lihim na pagnanasa ng kanilang mga puso. Isang araw, habang sila'y nasa klase, napansin ni Francine ang pagmamalasakit ni Alisa. Hindi niya napigilang ibahagi ang lihim na pangarap. "Alisa, may lihim akong sasabihin sa'yo ah," sabi ni Francine na may kaba sa kanyang tinig. Tumawa naman si Alisa. "Ano ba yan, Francine? Sigurado akong hindi mo naman makakayang itago yan eh." Napabuntong hininga na lamang si Francine. "Oo nga eh, ikaw lang naman kasi ang best friend ko. Alisa, may crush ako at alam kong kilala mo siya." Nagtaas ng kilay itong si Alisa. "Talaga? At sino naman yun? Kwento mo nga." Ngumiti naman si Francine ng mababa. "Si Leo. Siya yung laging nasa library at sobrang galing sa math." Namumula ang mga pisngi ni Alisa dahil sa sobrang kilig. "Ay, Francine ah, kilala ko si Leo. Gwapo nga siya, pero hindi mo pa ba siya kinakausap?" Nag-angat si Francine ng mga balikat. "Hindi pa eh, medyo nahihiya kasi ako at ayaw ko rin na malaman niya. Nakakahiya," namumulang sabi ni Francine, kaya't natawa na lamang si Alisa. "Huwag ka nang mag-alala, bestie. Ako nang bahala sa'yo. Sisiguraduhin kong makakausap mo si Leo ng paunti-unti," ngiting sabi ni Alisa, kaya't natawa na lamang rin si Francine. At dahil hindi pa uso ang Facebook ng panahon na iyon, ay nagpasya si Alisa na hanapin ang contact number ni Leo. Nang matagpuan ito, agad niya itong ipinaalam kay Francine. "Tignan mo ito, Francine, oh. Nahanap ko ang number ni Leo," masayang sabi ng kanyang kaibigan, kaya't nagulat na lamang ang dalaga. Napakalakas ng tibok ng puso ni Francine sa kasiyahan. "Ala, talaga? Ikaw talaga, Alisa. Ang saya-saya ko. Teka, paano mo pala nakuha ang number niya?" Tanong ni Francine. Kaya't mas lalong lumapit si Elisa at may ibinulong dito. "Nakuha ko ang number niya sa logbook ng library. Buti na lang talaga eh kaibigan ko ang librarian." Nakangiting bulong ni Alisa. Kaya hindi mapigilan ni Francine na humanga sa kanyang kaibigan. "Alisa, cute love na love kita eh. Kasi palagi mo na lang ako sinusuportahan. Thank you talaga ha." Napayakap na lamang si Francine kay Alisa na may malawak na ngiti sa kanyang mga labi. Simula noon ay naging mas madalas na ang pag-uusap nina Francine at Leo sa pamamagitan ng text message lamang.
Hindi man sila nag-uusap sa personal, ngunit sa pamamagitan ng pagte-text ay parang naging mas malapit ang puso nila sa isa't isa. Hindi maiwasan ni Francine na mapangiti sa tuwing nakikipag-usap siya sa binata. Habang patagal ng patagal, nadama ni Alisa ang pagbabago kay Francine. Francine, hindi ka na yata nakikipag-usap sa akin ah. Mukhang panay ka na lang nakaharap sa phone mo. Pilit naman ang ngumiti si Alisa at dahan-dahan namang lumipat ang tingin ni Francine sa kaibigan. Napangiti si Francine ng bahagya at ito ay nagsalita. Sorry Alisa, masyado lang ata akong nadala sa pag-uusap namin ni Leo. Sabi ni Francine, kaya't napabuntong hininga na lamang ang kanyang kaibigan. Nag-uusap na ba kayo ng personal ni Leo? Tanong ni Alisa, kaya't napayuko si Francine na tumiling. Hindi pa nga eh. Nahihiya kasi akong humarap sa kanya sa personal. Saka baka matulala lang ako kapag kaharap ko na siya. Nahihiyang sabi ni Francine. Kaya't napailing na lamang ang kanyang kaibigan si Alisa. Ay nako bestie, hindi naman pwedeng ganyan na lang kayo palagi. Try talk to him in personal. Friendly communication lang muna. Napaisip tuloy si Francine sa sinabi ng kanyang kaibigan. Isang araw, matapos ang kanilang klase, nagdesisyon si Francine na i-text si Leo. Leo, pwede ba tayong magkita ngayon sa library? Mensahe ni Francine sa binatang si Leo. Naghihintay pa siya ng ilang segundo sa sagot ng binata nang biglang tumunog ang kanyang phone at nakitang sumang-ayon ang binata sa gusto niya. Agad namang napangiti si Francine sa nabasa niya. Kaya naman agad siyang nagtungo sa library habang bitbit niya ang dalawang milk tea para sa kanilang dalawa. Naupo na siya sa library at nagbabasa ng libro habang hinihintay ang binatang si Leo. Isang oras na ang nakalipas, ngunit wala siyang nakitang binatang Leo sa loob. Kaya naman muli niya itong tinext. Leo, nasaan ka na? Nandito na ako sa library kanina pa. Message niya rito, ngunit wala na siyang natanggap pa na reply. Nang dahil doon, ay naiyak na lamang si Francine at dali-daling lumabas ng library. Sa kanyang paglabas ay may nakabangga siyang binata, kaya naman pabagsak siyang napaupo sa sahig. Aray! Mahinang sabi ni Francine. Sorry ah, okay ka lang ba? Tanong ng hindi pamilyar na binata. Nilingon ito ni Francine at saka tumango. Okay lang ako. Matapos iyong sabihin ng dalaga, ay agad na siyang tumayo at umalis na sa lugar, habang ang mga luha ay patuloy pa rin sa pagpatak. Isang araw ay bigla na lamang nakita ni Francine si Leo na naglalakad patungo sa library. Tumibok ang puso niya nang makita ito at naging masigla ang loob niyang lapitan ng binata. Hi Leo, bati niya nang malapitan na. Napalingon naman si Leo sa kanya at ngumiti. Hello, mahinang tugon nito.
Nagpatuloy si Francine habang may kabang nararamdaman. Um, bakit nga pala hindi ka nagpunta dito sa library kahapon? Nahihiyang tanong niya at medyo nalito naman si Leo. May iba kasi akong ginagawa kahapon. Um, if you don't mind, kilala ba kita? Sorry ah, makakalimutin kasi akong tao eh. Nahihiyang sabi ni Leo, na tila medyo walang kaalam-alam sa mga nangyayari. Napangiti naman si Francine sa kabila ng kaba. Ako si Francine, yung katext mo araw-araw. Ngunit mas lalong naguluhan si Leo sa kanyang sinabi. Um, sorry miss ah, hindi kasi kita kilala. At saka, wala naman akong katext maliban sa family and friends ko at pati na rin sa girlfriend ko. Sagot nito na nagdulot ng malaking gulat kay Francine. Nagulat siyang hindi ito ang Leo na siya'y nakikipag-usap araw-araw. Dahil sa narinig niya, napagtanto ni Francine na mukhang may mali sa mga nangyayari. So hindi pala ikaw ang Leo na palagi kong nakaka-text? Umiling naman ang binata sa tanong ng dalaga na nagpaiyak naman sa kanya. Hindi niya na napigilan ang kanyang sarili at tumakbo papalayo mula kay Leo. Ibig sabihin, hindi siya ang katext ko araw-araw, sabi ni Francine sa kanyang sarili, na puno ng kalungkutan at pag-aalinlangan. Napagpasya ni Francine na puntahan ang kaibigan at sabihin dito ang nangyari. Nagulat naman si Alisa nang malaman na hindi pala si Leo ang katext ni Francine. Talaga ba? Tanong niya at agad na nag-isip ng plano. Wait, pumunta tayo sa library. Tignan ulit natin ang logbook ng library. Seryoso nilang hinanap ang pangalan ni Leo sa logbook ng library. Nang makita nila ito, tinuro ni Alisa ang pangalan nito. Ito, di ba ito ang full name ni Leo? Tanong niya at tinignan ito ni Francine. Ngunit umiling na lamang si Francine, dahilan upang mapanganga itong si Alisa. Alisa, hindi Gomez ang apelyido niya. De La Cruz ang apelyido ni Leo. Si Leo na crush ko. Paliwanag ni Francine. Nagulat tuloy si Alisa at napakagat sa kanyang labi. Ay, ganun ba? Sumali pala ang taong nakatext mo. Sorry bestie ah, sabi ni Alisa na nanghihinayang para kay Francine. Napabuntong hininga na lamang si Francine dahil doon. Di bali na, nabanggit rin naman sa akin ni Leo kanina na may girlfriend na daw siya. Wala na akong pag-asa sa kanya. May biglang ideyang sumagi sa isip ni Alisa at lumapit siya kay Francine. What if, try nating hanapin ang Leo na nakaka-text mo. Subukan mong magkita kayo sa personal. Baka pogi rin yon. Payo ni Alisa sa kanyang kaibigan na may halong pagkakilig ang boses. Napatawa na lamang si Francine sa ideya ng kanyang kaibigan. Ay nako, wag na. Umuwi na lang tayo, Alisa. Marami pa akong tatapusin na projects eh. Tumango naman si Alisa sa sinabi nito. Naunawaan ang nararamdaman ng kanyang kaibigan. Sabay silang umuwi ng kanilang bahay at pag-uwi ay tinutukan na lamang ni Alisa ang mga kakaibang ideya na maaaring magdala ng kasiyahan kay Francine.
Nang makauwi si Francine, hindi niya maiwasang isipin ang sinabi ni Alisa. Hinawakan niya ang kanyang phone at tinignan ang mga mensahe mula kay Leo. Napapikit siya at nag-compose ng mensahe. Um, pasensya ka na ah, pero mukhang may mali sa mga nangyayari. Pwede ba tayong magkita ngayon sa plaza? Kung okay lang sa'yo? Naghintay si Francine ng may ilang minuto habang nakaupo sa isang upuan sa plaza. Puno ng kaba ang kanyang nararamdaman. Maya-maya pa ay nakita niyang may lalaking papalapit sa kanya. Hindi niya alam kung papaano haharapin ang binata, ngunit hindi niya pwedeng palampasin ang pagkakataon na iyon. Hi, ikaw ba si Leo Gomez? Nahihiyang tanong ni Francine at tumango naman ang binata. Ngunit may naging kakaibang pakiramdam si Francine habang tinitignan ang mukha ni Leo. Di ba ikaw yung lalaking nakabanggaan ko noong isang araw sa library? Gulat na tanong niya. Isang biglang akmang realisasyon ang bumulaga sa kanya. Oo, ako nga yun. Nalito rin ako noong araw na yun eh. Kung bakit hindi mo ako nakilala at baka ibang tao ang ina-expect mong makita doon. Natatawang sabi ni Leo, na tila namumula rin ang mga pisngi. Napayuko si Francine. Nahuli na namumula ang pisngi sa kahihiyan. Pasensya na Leo ah, mali pala ang naging akala ko. Ibig kong sabihin, maling tao pala ang nakuhanan ko ng number. Pag-amin niya na may halong hiya sa boses. Ngunit sa halip na magalit, ay ngumiti itong si Leo. Hindi mo alam kung gaano ako kasaya na ako pala ang katext mo, kahit na wrong send pa iyon. Totoo nga na mas maganda sa personal ang mga bagay-bagay. Nagsimula silang magkwentuhan at napagtanto ni Francine na hindi lang pala gwapo itong si Leo, kung hindi napakabait pa at masarap kausap. Matapos silang mag-share ng mga kwento, nagdesisyon na sana silang uuwi na nang bigla ulit na magsalita itong si Leo. Francine, pwede bang maging magkaibigan pa rin tayo kahit hindi ako ang Leo na mahal mo? Tanong ni Leo na may seryosong mga mata. Napangiti si Francine at saka tumango dito. Oo naman Leo, masaya akong nakilala kita at sana magpatuloy ang pagkakaibigan natin. Matapos ang kanilang pag-uusap, naglakad silang pauwi na parehong may mga ngiti sa kanilang mga labi. Hindi man sila nagkakilala sa simula, nahanap nila sa isa't isa ang mga hindi inaasahan na mga pagkakataon sa kanilang buhay. Kinabukasan, agad na kinuwento ni Francine kay Alisa ang nangyari kahapon. Alisa, guess what? Nagkita na kami ni Leo kahapon sa plaza. Nalaman ko na mali ang akala ko sa kanya. Pero okay lang, kasi masaya akong nakilala ko siya ng personal.
Napangiti naman si Alisa nang malaman ang balita. Talaga ba, bestie? I'm so happy for you. At least, magkaibigan na kayo ng personal. Oo, Alisa, sobrang bait pala niya at masarap kasama. Naging honest kami sa isa't isa at sinabi ko rin na mali ang akala ko sa kanya noong una, sabi ni Francine na may halong kilig sa kanyang mga labi. Ang ganda naman ng naging outcome. Nakakatuwa, Francine. Masaya ako para sa'yo at masaya ako na magkaibigan na kayo, sabi ni Alisa na masaya para sa kanyang bestie. Mula noon ay naging malapit si Leo kay Francine at pati na rin kay Alisa. Naging magkaibigan sila at magkasama sa mga simpleng kasiyahan at mga problema sa buhay. Hindi na nila itinago ang mga damdamin nila, kaya't naging matapat sila sa isa't isa. Grabe, Alisa, hindi ko akalain na magiging ganito kaganda ang samahan natin ni Leo. Kahit hindi siya ang Leo na una kong inakala, sobrang saya ko pa rin at naging kaibigan natin siya, saad ni Francine habang magkakasama silang naglalakad pa uwi. Oo nga, bestie eh, napakaswerte mo at may nakilala kang ganito kagwapo at napakabait na tao, sabi na lamang ni Alisa, sabay ngiti sa kanyang kaibigan. Tumawa naman si Francine at nagsalita. Naku, hindi lang napakagwapo, Alisa. Masasabi ko talagang napakaswerte nating naging kaibigan natin si Leo at marami pa tayong magagandang memories na gagawin kasama siya. Hindi nga lang ako sure kung magiging magkaibigan lang kayo. Baka hindi natin alam, may pag-aamin na ng feelings na. Biro ni Alisa habang tinutulak-tulak ang kanyang kaibigan. Natawa na lamang si Francine sa ginawa nito. Basta't Alisa, masaya ako sa naging takbo ng mga bagay-bagay. Hindi ko ina-expect pero masaya akong naging parte si Leo ng buhay natin. Nagpatuloy ang kanilang pag-uusap habang naglalakad sila papauwi. Mas lalo pa silang naging malapit sa isa't isa at ang samahan ng tatlo ay nagbukas ng pinto sa mga bagong karanasan, mga tawanan at pagmamahalan ng magkakaibigan. Matapos ang mga taon ng pag-aaral, dumating na nga ang araw na kanilang graduation. Nagkasama-sama sina Francine, Alisa at maging si Leo para ipagdiwang ang tagumpay na ito. Wow! Mga kaibigan, nakakatuwa talaga na tayo ay nakapagtapos ng magkakasama, sabi ni Francine habang naglalakad sila sa graduation venue. Oo nga, itong araw na ito ay hindi lang para sa ating tatlo, kung hindi para sa ating pamilya rin, dagdag pa ni Leo na may kasamang ngiti sa kanyang mga labi. Magkakaroon tayo ng mas magandang buhay pagkatapos ng araw na ito, sambit ni Alisa, na puno ng pangarap para sa kanilang kinabukasan.
Matapos ang seremonya, nagkaroon sila ng maliit na handaan kasama ang kani-kanilang mga pamilya. Habang nagsasalo-salo, nagkwento si Alisa. Alam nyo, naisip ko nga eh, hindi tayo masyadong naapektuhan ng mga problema ng ibang tao. Kahit masaya tayo palagi. Oo nga, pagsang-ayon naman ni Leo. Isa itong patunay na kahit hindi perpekto ang mundo, pwede pa rin tayong magkaroon ng masaya at matagumpay na buhay. Totoo yon, sabi naman ni Francine. At sa mga oras na mahirap, nariyan naman tayo para sa isa't isa. Kaya't kahit anong dumating sa atin, alam kong kaya natin itong harapin. Nagkayakapan silang tatlo bilang pagpapahayag ng kanilang malasakit at suporta sa isa't isa. Habang nagmamahalan silang magkakaibigan, nagtulungan sila upang mapagtanto ang kanilang mga pangarap. Binuo nila ang isang samahan na puno ng pagmamahalan at tiwala at suporta. Sa mga taon na lumipas, nakamit nila ang kanilang mga pangarap at naging matagumpay sa kanilang mga karera. Hindi lamang sila naging magkakaibigan, kung hindi naging pamilya na rin sila para sa isa't isa. Nagpatuloy ang kanilang masayang pagkakaibigan at habang lumalaki ang kanilang mga pamilya, nagkikita-kita pa rin sila tuwing may pagkakataon. Nakakatuwa talaga na magkakasama pa rin tayo sa bawat yugto ng ating buhay, saad ni Francine, habang inaalala ang mga alaala mula nang sila'y mga estudyante pa lamang. At masaya ako na patuloy tayong magkakasama sa mga susunod pang yugto ng ating buhay. Dagdag pa ni Alisa, na puno ng pasasalamat para sa mga kaibigan. Tumpak, Alisa, sabi naman ni Leo, ang ating pagkakaibigan ay isang yaman na hindi matutumbasan ng anumang kayamanan sa mundo. Sa huli, nagyaman ang kanilang mga buhay, hindi lang sa material na bagay, kung hindi sa mga pagkakaibigan, samahan, at mga alaala na naging pundasyon ng kanilang mga tagumpay.